Lampas. Very good, oh. Konti, at least okay na yan, oh. So, three years old, tingnan niyo naman po yung na-color niya, oh. Siya mag-isang nagko-color, oh. Very good. Ayos mo. Yan naman, ko-color niya daw yung damit, oh. Gusto niya daw pink. Yan, nagko-color na yung bata, oh. Serious naman ang mukha, oh. <laughs> Serious na serious yung bata, oh. Very good. Wow! Ganda naman talaga ng banana. Gusto ko yung banana, oh. Ganda. Wala na kasi siyang yellow, kaya green ang nilagay niya. Kasi may green naman yung banana, di ba? No? Ang galing niya. Serious naman ang mukha. Asan? Ay, ang ganda, oh. <laughs> Ang ganda ng kanyang dress, oh. Wala pong lampas-lampas. Short naman. Short naman. Anong color yung ginawa mo sa short? Anong color? Serious niya po. Wala ka na lang naririnig, oh. <laughs> Ang serious ng bata. Uy, ganda naman ng batang to, oh. Oh, oh, napaka-photogenic, oh. Wow, very good. Tapos yung mga lobo, oh. Nagpa-drawing siya, tapos kukulayan niya daw. Ang galing. Para busy yung bata, oh. Busy, no? Ay, ang serious naman ng mukha na yan, oh. Sobrang serious. <laughs> Ang serious ng mukha niya po, oh. Wow, ang galing. Ang galing naman ng bata. Very good. O, tingnan niyo yung kino-colors niya, oh. Siya pong mag-isa na color niyan, oh. O, labo naman yung mga balloons. Tingnan natin. Ba't iba-ibang color? Hmm. Tingnan niyo, oh. Siya mag-isa po yan, ah. Siyang mag-isang nagko-color. Oh. Okay na yan. At least, alam niyang kulayan, oh. Diba? Siya mag-isa. Oh, three years old po yung batang yan. Oh, ang galing na mag-color. Oh, gustong-gusto na mag-aral, oh. Ang galing. Napaka-serious naman ng mukha, oh. Ang galing naman ng batang yan. Oh. Ano pang kulay lalagay?
Orange.
Orange. Wow, ang ganda ng lobo, oh. Hindi pa. Kulayan mo lahat yan. Hmm. Yan na naman. Oh, aral na yung bata, oh. Yan, iba-ibang color. Tapos, iba naman. Hmm.
Galing naman, oh. Yung mga dark color naman, blue, gano'n, oh. Kaya yung brown, gano'n.
Kaya I'm purple.
Purple, oh, yun naman, puro gano'n yung ginamit mo eh. Yan, para maliwanag. Yan. Yung purple naman, oh, kaya black, ay, o kaya ano, blue. Yan, oh, sige, yan, naputol na. <laughs> Putol na yung crayons. Yan, para may dark color. Hmm, ganda ng color ng batang yan, oh. Siya pong mag-isa yan, ah. Nagka-color, ah. Hmm, ayan ang pag-color niya, oh. Hmm. Ayos mo. Para maganda. Very good. Wow! Okay. Ano pa pong color lalagay mo?
Green.
Green. Green naman daw. Green. Ganda naman ang drawing. Oh, galing. Huwag yung may mga ano, putol.
No.
Putol-putol mo na yung mga ano mo. Yan, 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 yan. Sige, yan naman. Yun. Oh, galing naman na mag-drawing, oh. Mag, ay, mag-color. Wow, oh, di okay na yan, oh. This, meron siyang activities na ginagawa, oh. Yan naman, cake naman daw, cake, oh. <clears throat> Hmm, ginawa niyang blue. Hmm, iba-ibang color mo na. Tapos yan sa taas, tapos sa baba din, iba-ibang color. Para maganda. Yan. Yung galing, oh. Iba-ibang color ng kanyang cake. Hmm. Color siya ng cake. Very good naman. Oh, sige, ayos mo po. Ubo na naman ng bata. Hmm?
Ayan ang drawing niya, oh. Balloons, flower, banana, apple, oh. Short, tsaka yung damit, oh. Ayan yung cake, oh. Oh, may bag siya, oh. Ang bag niya, Stitch, oh. Crayons, oh. Bye-bye ka na daw. Hi, bye-bye. Thank you. Ay, bye-bye, guys.
Bye-bye, guys.
<laughs> Pawis ka pa mo, no?